Mainit-init pa yung ano, yung in-order ko na ano, English breakfast. $14 kasama yung large coffee, almond latte. Tapos dalawang ano, muffin ang ano nila binigay, egg and bacon. Ang kalat dito sa bahay, tignan nyo, ayan oh. Daming kalat. Nag-order nga pala ako ng ano, skip bins. So kagabi ko lang in-order ito yun oh. $484 yung price, pero mayroon akong 25% off. So less $121. Nakuha ko lang to ng $363. So ganito siya kalaki. 2 cubic meters. Ayan o, ang dami kong basura na ilalagay. So ngayon ko lang ipapakita sa inyo kung anong pinaggagawa ko for the past few weeks. Siguro 2 weeks ng ganito. Ayan o, wala nang gamit dito sa bahay namin. Kahit dito sa garahe. Ayan, na-empty na rin lahat. Yung bike ko, nandun pa nakasabit. Ito yung kwarto ni Chian. So empty na lahat. Ito yung main bedroom namin. So naka-empty na rin. Ayan, puro basura na lahat ang nandito, mga cabinet. May mga ibang gamit pang naiwan. Ayan, matagal-tagal akong hindi nakapag-vlog kasi nga ano, busy ako. Naglilipat kami ng bahay. Itong ano kasi, bahay namin ngayon dito, 3 bedrooms lang. Kailangan namin ng mas malaki. So yung lilipatan namin ngayon, actually nakalipat na kami. Nag-start kami nung Monday. So 5 bedrooms. Malaking bahay. Kasi makakasama na namin sina Blessy tsaka Mami ni Janelle sa bahay para mas madali rin. Para hindi na palipat-lipat ng bahay si Tali at saka Isaiah. Kasi si Mami ang nag-aalaga.
Mas komportable kami kapag mas malaking bahay. So ayun, kaya ito yung kaganapan ngayon. Makalat yung bahay na ito. Bali 5 years din kami na tumira dito sa bahay na ito. So marami kaming memories. Dito na lumaki si Sia. 5 years old lang siya nung nag-start kami dito. Actually, napakalapit lang nga yung school niya, nilalakad niya lang. Ngayon 10 years old na siya. Actually, kanina umiiyak siya kasi nga hindi siya nakapasok. Mayroon kasi kaming parang condition sa kanya na dapat ayaw niya kasing lumipat ng school. Pero sabi namin kapag malilate siya sa pagpasok sa school dahil 10 minutes drive. Dati kasi ayun oh, nilalakad lang dati ni Sia yung school. So ayan, tatawid siya dyan. Lalakad siya siguro mga 5 minutes walk. Eh ngayon, malayo na kami, mga 10 minutes drive. So kaya sabi namin ng school. So ayaw naman niyang lumipat. O sige, pero dapat di ka malilate. Pero kanina kasi pinagawa din ni Mami yung sasakyan niya. Walang mag-aalaga kina Tali tsaka kina Isaiah. Kailangan kong pumunta dito sa lumang bahay. Dahil nga mag-aayos ako itong mga basura, lahat kailangan kong ayusin. Kaya umiiyak si Sia, akala niya late siya, mag-move na siya ng school. Ayaw niyang lumipat ng school, 5 years nga naman siya dyan sa school niya. Siyempre andyan lahat yung mga friends niya. Pero siguro tatapusin lang namin yung year ano niya, 6. Mag-graduate siya and then high school. Saka namin siya ililipat. Mas maganda yun para hindi siya mag-establish na naman ng mga bagong friends. Kaya ayun, yung rent namin dito noon, nag-start kami $350 lang. Ngayon umabot na ng 430. 5 years kami dito. So tumaas din kahit papaano. Mataas ang rent dito sa Sydney, Australia. Pero mayroon kang bond kasi 4 weeks na kasama sa ano yun, bawat magre-rent ka, babayaran mo. So ngayon, hindi ko na in-expect na makuha ko yung $1,400. Kukunin na yun ng agent. Kasi nga, wala na on time talaga, linisin talaga ito. Kasi ang dito sa Sydney, Australia, actually sa buong Australia, kapag nag-rent ka ng bahay, dadatnan mo siya na malinis, maayos, Ganun din kapag iiwanan mo, ganun din dapat ang itsura. Kapag hindi mo maibabalik yung itsura kung kailan kayo dumating dito, ay hindi na nila ibabalik yung bud, i-hold na nila. So para sa akin, okay naman yon. Kasi nga wala talaga akong time para ibalik sa dati ito. Ito lang ang magagawa ko. Lahat ng mga basura, kalat, ilalagay ko dito sa skip bins talaga. Kasi nga mabait naman yung may-ari, si Shiv, Indian Fijian siya. Madalas siya dito. Parang tropa ko na nga eh. So ayun, ubusin ko lang tong breakfast ko. And then ilalagay ko na ito, yung mga basura dito sa ano, in order ko na skip bin. Cobra. Cobra yung pangalan niya. Ayan o. Ayan, mga makulista, kinuha na nila yung rubbish bin na in order ko. Galing. Ayan na. Ho ho ho. Alis na.